Collagen induction therapy, paano ito nakikinabang sa Laya? Kung ikaw ay nag-iisip na sumailalim sa ilang skin rejuvenation treatment, dapat mong isaalang-alang ang collagen induction therapy. Ang therapy na ito, na tinatawag ding medical skin needling, ay isang minimally invasive na skin rejuvenation treatment na naglalayong bawasan ang hitsura ng mga wrinkles at fine lines sa iyong mukha, at iba pang bahagi ng iyong katawan. Sino ang nangangailangan ng collagen induction therapy? Isa. Ang collagen induction therapy ay nababagay sa ilang uri ng balat, at ito ay isinasagawa ng mga taong gustong pabutihin ang kanilang balat, alisin ang mga wrinkles, pakinisin ang mga linya, at pabagalin ang proseso ng pagtanda. Dalawa. Ito ay mainam din para sa pagpapabuti ng iyong hitsura, sa kaso ng pagkakapilat. Bago ang paggamot. Isa. Bago sumailalim sa therapy na ito, dapat kang kumonsulta sa isang may karanasan na doktor upang matukoy kung ang paggamot ay angkop sa iyo o hindi. Dalawa. Dapat mo ring tanungin ang doktor tungkol sa pamamaraan, ang mga komplikasyon nito, mga benepisyo, at iba pang mga katotohanang may kaugnayan sa collagen induction therapy. Pamamaraan. Isa. Ang paggamot ay nagsasangkot ng paggamit ng mga microneedle sa isang roller na inilipat sa ibabaw ng iyong balat para sa paglikha ng pantay na pagitan ng mga sugat na nabutas. Dalawa. Bilang resulta ng proseso, ang natural na produksyon ng collagen ng katawan ay pinasisigla ng pagbuo ng tugon sa pagpapagaling ng sugat. Tatlo. Ang roller na ginagamit ay katulad ng isang tattoo needle, at minimal na trauma ang dulot sa panahon ng paglikha ng mga butas sa pagbutas. Apat. Minsan, ginagamit ang local anesthesia para mabawasan ang discomfort. Ang haba ng mga karayom sa roller ay nag-iiba at depende sa kung gaano kalalim ang mga karayom ay kailangang tumagos sa balat. Lima. Ang iyong balat ay nasira upang ang iyong katawan ay mahikayat na gumawa ng elastin at collagen, na tumutulong sa pagpapaputi at pagpapakapal ng iyong balat. Anim. Ang pamamaraang ito ay ginagawa sa iyong katawan at mukha. Karaniwang tumatagal ng humigit kumulang isang oras para maisagawa ang paggamot, depende sa lugar na ginagamot.
Pagbalik nito. Isa. Pagkatapos magsagawa ng collagen induction therapy, malamang na ang iyong balat ay kulay pink. Dalawa. Nakikita rin ang ilang banayad na pasa at pagdurugo, na depende sa haba ng karayom na ginamit para sa paggamot. Tatlo. Karaniwang tumatagal ng dalawa hanggang tatlong araw bago gumaling pagkatapos ng pamamaraan. Inirerekomenda para sa iyo na magsagawa ng isang serye ng dalawa hanggang lima na pag-upo para sa pinakamataas na benepisyo at perpektong resulta. Apat. Maaaring tumagal ng humigit kumulang apat hanggang walong linggo bago mo maobserbahan ang mga benepisyo. Dapat mong gamitin ang cosmeceutical grade skincare sa bahay para sa mas mahusay at pinahusay na mga resulta. Ang collagen induction therapy ay idinisenyo para pasiglahin ang natural na produksyon ng collagen ng iyong katawan na tumutulong sa pagpapabuti ng iyong balat sa maraming paraan. Dapat kang kumonsulta sa isang doktor at hayaan siyang magpasya kung ikaw ay angkop para sa pamamaraan. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.